So ayan mga kali, mga kaibigan, ang vlog natin ngayon ay gagawa tayo ng ata o kaya kilawin na karne ng baka o kalabaw. Kaso lang walang karne ng kalabaw kaya itong karne ng baka ang gagamitin natin. Ayan. Gagawa tayo niyan kasi tapos na ang mahal na araw, araw na ng pagkabuhay ngayon kaya pwede nang kumain ng karne. So ayan. Tara, samahan niyo ako at gagawa tayo. Ang makatikim din ng karne ng baka ngayon. Okay.
Hiwain lang natin ito ng maninipis, mga kaali, mga kaibigan, para matanggalin natin yung mga puti-puti. Yan. Itong pula. Yan. Ganyan lang. Dry. Sobrang nipis na to. Matagal na rin hindi nakakain ng ganito eh. Kaya subukan natin gumawa. Mga litid-litid to kasi. So, kailangan natin tanggalin para hindi makunat pag kinain. Diba? Galing din yung mag-slice dito, ang nipis oh. Kalain mo yan. Kaso lang wala tayong pan. Piga. O kaya yung tinatawag namin kuskus. Kaya ang gagamitin lang natin mga kaibigan, mga kaali, yung pan lang. Suka na may binabad na sili. Yun, binabad na sili, asin. Yun. Pwede na yun. Hirap naman kasi ito. Sama na nga lang kita. Hindi naman siguro kanya. Pahirapan pa. Ay, pahirapan, pahirapan. Eh. Ito, maninipis naman ito eh. Silo kasi yan eh. Ay. Paano ito?
Okay, tapos na. Oh, ito na siya. Ngayon, kuha muna natin ng suka. Tawag dito, kumbaga, labasin muna natin siya ng suka. Para medyo maluto ng konti, saka natin timplahan. Okay?
So, ito na yung suka. Kuha muna natin siya ng suka. Kumbaga, parang hugasan natin siya ng suka. Yan. Para medyo maluto bago natin siya timplahan. Okay? Oh, sarap-sarap naman ito. Magiging kilawin na baka.
So, ito na siya. Nakakuha na natin ng suka. Na tawag dito. Kumbaga, nahugasan natin na siya ng suka. Susunod na natin yung sibuyas. Yung sibuyas, nasa inyo na yan kung paano nyo gustong hiwain. Pwedeng pino, o kahit hindi pino, nasa inyo na yan. Nasa kakain na lang ito. Wala tayong pulang sibuyas eh. Mas masarap sana yung pulang sibuyas. Yan. Oh, yan. And tapos, tayo ng kutsara.
Lagyan natin konting asin. Ito. Tapos, ito, mayroon tayong sukang may artem, oh. Tawag namin dito artem. Yung binabad na sili sa suka. Yan. Tapos, siyempre, iba rin tong suka na puro. Yan. Haluin natin. Hugas na nga lang ng kamay. Yun na lang. Ganun din eh. Diba? Uy, nalaglag pa. Tapos, lagyan natin sili, siyempre. Para mas masarap. Yan. O, di ba? Yan ang tinatawag nilang ata-ata. Tapos, lipat muna natin siya sa Tupperware. Yan. Lipat natin dito sa Tupperware. Tapos, saka natin ilagay sa yan.
Saka natin takpan. Lagay lang natin sa freezer to ng 3 to 4 hours. Saka pwede na natin lantakin. Okay? So, after ng 4 hours, mga kali, mga kaibigan, ito na siya. Yan. Parang naluto na rin siya ng suka. Yan, yan na yun. Diba? Yan. Matikman na. Malaki at ang hiwa. Manamis-namis. Maanghang. So, yan. Pwede na. Pwede nang kainin. Kain tayo. Kilawin. Oh, yan oh. Sariwa yan. Sarap. Para lang sa mga matitibay ang sikmura nito ha. Yung hindi matibay ang sikmura, pwede na mag-skip.